Chef Andy, four K. <laughs>
Ayun lang, isda.
Ano anong isda to?
Isda. Barracuda.
Barracuda. Pwede rin bang Tanigue yan?
Ha?
Pwede rin tawagin Tanigue? Hindi.
Barracuda yan. Laki oh.
O Spanish mackerel. Iba din yun. Ito, paborito na Irma to eh. Ito yung sinasabi ko kay mamang ano, talakitok. Giant trevally oh. Tama oh, giant trevally mo oh. Ang sinigang sa miso. Yung sweet lip oh. Sweet lip to no? O long nose emperor.
Hindi ko alam. Emperor yan, emperor.
May, may iba tawag niyan doon sa ano, sa Palawan.
Oo. Eh, lahat naman ako. Iba-iba naman pangalan pag nasa ibang lugar eh.
Hmm.
May kanya-kanya pangalan.
Hindi ko matandaan eh kung ano tawag nila dito.
Hindi ko rin matandaan eh. Sa alam ko, emperor yan.
Tapos, oh, three fifty kilo yun.
Talakitok, emperor.
Pero ito malaki. Ayan.
Okay.
Ka? Ilang kilo to no?
Tingin mo.
May apat.
Apat na kilo.
Apat. Apat. Lagpas apat isa.
Hmm. Okay.
Thank you.